Oh, yan, napakataas ng tubig. Taas ni kayo. Oh, nanang unggoy din na oh, nagtungko. <laughs> Taas kayong tubig dire. Naabot na mi sa among isla. Ayan, dito oh. Ayan, walang tubig pa pero ayan, lutang na sila dyan. Ah, ayan, palibot kung saan kami nagstay oh. Ayan, tubigan na oh. Diba? Oh, abot-abot na kami dyan. <laughs> Ayan oh. Yung dagat, ang luwag ang luwag. Diba? Lapit na kaming maabot. Ito lutang na to oh. Ito, wala na. Ano. Ayan oh, oh, oh. Hala, sige. Oh. Yun, lutang na doon. <laughs> Kanya-kanya kami ng video, oh. <laughs> Oh, kasino na lang ang natira. Mm, yung alon, oh. <laughs> Tubig dito, oh. Oh, sige, oh. Ayun. Yung dagat, malapit nang umakyat dyan, oh. Hampas-hampas dyan. Mm. Ito yung dagat, oh. <laughs> Diba? Oh, wala na yung kubo doon. <laughs> Lutang na, lutang. Ah. Diba? Ah. Naligo kami tapos nagpahinga. Ah. Ayan na. Malapit na magtagpo <laughs> sila ito. Oh, malapit na. Marami naman kami masakyan eh pagka ano, pagka inabot na tong isla na yan. Diba? May gwardiya kami, ayan oh. Thank you for you. Tapos mayroon pa kami doon nakabantay dito. Kasi naliligo kami. Oh, ayan yun, lawak-lawak ng dagat na yan. Malapit na kami maabot. Kain na siya ng mangga. <laughs> Kasi yung bantay natin dyan. Dito yung bantay namin. Wala na. Oh. Oh, yun yun. Ah, lagot kayo, dalawa. Yun oh, yung isa bantay namin. Tapos ito. Ha? Now.